Isang guro na na-scam ng mga di umano'y illegal recruiters ang nais magpasaklolo sa ating programa. Sige po, makausap po natin si, tago po muna natin sa pangalang alias Melanie. Siya po ay ina na nag-finance ng placement fee. At si alias Jennifer, siya naman po ay anak na siya yung supposedly yung magtatrabaho. Okay, sila po ay mga taga Puerto Princesa, Palawan. Sige po, Ma'am alias Melanie, magandang hapon po.
Ma'am Melanie.
Hapon po, sir.
Sige, Ma'am Melanie, magandang hapon po sa inyo.
Yes, sige po, sige po.
Magandang hapon po.
Sige po, ma'am. Magandang hapon po, Ma'am Melanie. Go ahead po. Ano po ang maitutulong namin sa inyo?
Sir, lumapit po kami sa inyo. Sana matulungan nyo kami sa problema namin kasi hindi namin malocate yung exact address nung tumanggap ng pera.
Nako. Ito pong tumanggap ng pera, ito po yung nag-recruit sa inyo?
Opo.
Ano po ang Oo.
Nag-recruit siya sa amin. Pero applicant din po siya.
Teka, so applicant din siya. Through that applicant, nagbigay kayo ng pera. Magkano po yung naibigay ninyo?
Ang kabuuan po ay 158,500.
Laki.
Laki-laki rin.
Para po sa isang ano lang yon, no?
Yes, sir.
Pero, oo, parang placement fee.
Placement fee, ano? Parang lumalabas ng placement.
Pero paano po kayo napaniwala? Kasi, di ba, napakahigpit ng ano diyan, ng Department of Migrant Workers, no?
Yes, sir.
Yung POEA, sa mga ganyan po mga recruitment.
Oo.
Paano po kayo napaniwala at saan daw kayo pupunta yung anak ninyo?
Ang sabi po nila, sir, nung pumunta kami dun sa bahay nila, ang paliwanag niya sa akin, kasi binigyan daw sila ng amnesty ng Italy, yung tita niya. Tapos pinakitaan niya kami ng ticket na mga itinerary na para makakaalis na siya kasi siya yung kasama sa first batch. So doon po, isa yon sa pinaniwalaan ko na totoo nga na makakaalis siya papunta ng ano, yung nag-recruit sa amin, sa anak ko.
Okay.
Direct hiring, ano? Ang ino.
Ma'am Melanie, matanong lang po kita, saan niyo ba nakausap itong taong binigyan niyo po ng pera? Personal po ba?
Sa mismong bahay po nila sa ano.
158, yun ang ginamit.
Yun, kilala mo pala. May bahay, saan address po nila? Sa?
Opo, sa Barangay Siksikan, sir.
Okay, so nakuha mo naman yung tamang pangalan nitong taong pinagbigyan mo ng pera?
Opo, kilala at kaibigan ko po yung nanay niya, kasamahan ko po kasi dati sa
Ayun naman pala eh.
Eh, kilala naman pala.
Ah, close naman.
Pero nagtatago na siya ngayon, hindi niyo na po mahagilap.
Opo, kasi ang sabi na ng asawa niya at yung last message niya sa akin, siya ay maghahanap buhay na muna. Tapos nung nakikiusap na siya, sir, sa message na yung asawa niya na lang yung magre-represent sa barangay, yun ang sabi ng asawa niya, sa ano na raw sila, nasa Hong Kong na raw siya.
Okay.
Tapos ngayon, nasa ano na naman siya, nasa Milan na naman, hindi alam kung anong totoo.
Yung totoong information regarding sa kwan nila, kung saan sila, wala rin kayong alam pa. So siguro maganda nito, Sir Joel at saka Sir Edwin, i-coordinate sa barangay kung totoong nasa abroad itong nirereklamo or baka nandyan lang, nagtatago-tago lang sa
Mhm.
Pero Rod, alamin muna natin siguro yung tunay na pangalan, ano?
mga... Yes, sir.
Kung sino ba yung nirereklamo niya.
Oo. Ano bang totoong pangalan itong nirereklamo natin, ma'am?
Mary Jane Bravo po.
Mary Jane
Mary Jane Bravo, no?
Bravo.
Bravo.
Bravo. Ah.
Yun, malapit sa Alpa. Mary Jane Bravo ng Puerto Princesa, Palawan.
Mm.
Nakausap niyo ba yung barangay officials doon sa lugar niya, ma'am?
Opo sir, dinaan ko po yun sa barangay muna, tapos sa Lupon, tapos na-endorse po kami sa PNP.
Yes, ma'am. Ano pong information ng mga barangay officials regarding kay Mary Jane? Saan ba talaga siya? Nasa abroad ba?
O yun, sir, ang pinaniwalaan nila dahil wala na nga dito. Nasa abroad na raw.
Okay, sino pong sa bahay po nila, ma'am, sinong nakausap ninyo na kasamahan ni Mary Jane doon sa tinitirhan niya?
Nung umpisa lang, sir.
No. Yes. Eh, di, itong, di ba, naghanap po kayo, pumunta kayo sa barangay. Na-check nyo ba yung bahay or kung sinong kasama niya sa bahay?
Ay, yung asawa niya po at saka yung nanay niya po.
Oh, yes, ma'am. May ipinakita.
Yung anak ko po, sir, ang pumunta doon sa bahay nila.
Yes, ma'am. May ipinakita ba sa inyo na katibayan na siya ay nasa abroad?
Wala po silang ipakita, sir. Basta sinasabi lang nila lagi, gano'n, nasa abroad na.
Mm.
Kailangan natin ng resource person nito, sir, na merong alam.
Oo, kaya kailangan matrace ito. Baka mamaya nga, ginamit yung 158,000 nila, tumakbo na nga ng abroad.
Yes. Oo. Oo.
Ay, nako. At ito palang nirereklamo, dati nang nireklamo dito. Tama?
Ganon.
Ay, ay sus Mariopes.
Ayun. Oo nga, parang na ano ko na to, narinig ko ng pangalan ng Bravo.
Mm.
Okay. Meron tayong ano, sir, resource person, si Police Captain Douglas Sabando ng PCP2 Commander ng Puerto Princesa.
Okay, sige. Oo. Yan.
Captain Sabando, magandang hapon.
Nandiyan ba si Captain Sabando?
Captain Sabando,
Douglas Sabando, no? Ng Puerto Princesa. Magandang hapon sa iyo, Captain Sabando. Baka naka-mute ka. Nandiyan ba connected ba tayo kay Captain na Sabando? Paki-unmute mo, Captain na Douglas, at hindi ka namin madinig. Hello?
pa-mute. Captain Sabando.
Gaya nga ng sabi mo, no, Rod, ano, parang na pamilya sa yung pangalan nito, no?
Yes, sir. Oo.
Itong Mary Jane Bravo, no?
Oo. Oo. So, ibig sabihin, sir, patuloy siyang namimiktima pa, no?
Pero ang kagandahan nito, nabanggit nung nagrereklamo si Elias Melanie, ano?
So, ganon.
Nakilala naman niya, Usec, eh, no?
Kilala niya, sir.
Yung pamilya na to. At alam niya rin yung bahay.
Yes.
Siguro makontak natin yung ating action center, ano? Baka
Yung asawa mismo, nasa bahay daw, sir, eh.
Oh, yung pamilya kung
Oo. Anyway, malalaman natin, sir.
Oo.
Kung
Sige, anyway, dito si Captain na, sir, si Captain na Sabando.
Captain Sabando,
Baka makatulong sa atin.
Nandyan na ba?
Captain Douglas Sabando.
Connected? Captain Douglas Sabando, o, magandang hapon.
Magandang hapon po, sir.
Okay, Bok, anong itong reklamong ni Kwan, nakarating na ba sa inyo to, yung reklamo ni Melanie?
Yes. Opo, sir. Yes po, ano, kanina kausap ko po yung investigador. Oo nga po, dumulog na po siya rito sa ating himpilan po, ano.
Okay.
Nakuha na rin po siya ng salaysay ng ating investigador po.
Okay, anong action ninyo ngayon regarding diyan kung paano ninyo matulungan ng mabilisan ito ang ating complainant na si Melanie?
Yun nga po, ano, sir, narinig ko po yung sinabi niya kanina. Siguro po, bibigyan na po natin siya ng assistance, ano, para samahan. Sa ngayon po talagang matukoy natin kung nasaan po talaga naroroon yung nirereklamo niya si Mary Jane Bravo.
Okay, Captain Sabando, itong nirereklamo, pangalawang nireklamo na to dito sa studio natin sa Sumbong N'yo Aksyon Agad. Siguro, ang gawin natin dyan, makipag-coordinate ka sa barangay kapitan at yung mga kapitbahay niya para malalaman natin kung saan na ba talaga ito nakatira yung nirereklamo, kung totoo bang nag-abroad, at saka yung asawa niya nandyan raw, ikausapin ninyo para matulungan natin ng mabilisan itong ating nagrereklamo.
Opo, sir. Ganun po ang aming gagawin po. Siguro po ngayong hapon po, pagkatapos po rito, eh, papapunta ko na po sa ating mga kapulisan.
Okay.
Ano, mabilis ang aksyon, ano, Rod, ano?
Very good.
Yes, sir.
Gaya ng sinabi mo nga, papuntahan natin mismo dahil alam naman na yung complainant natin na si alias Melanie, Ma'am Melanie, yung bahay, ano?
Yes, sir.
At taga dyan rin naman yan sa nasasakupan itong ating resource person, si Captain Sabando. Okay, Ma'am Melanie, baka po may mensahe po kayo o panawagan, no? Kung sakali mang nanonood itong nirereklamo nyo na si Mary Jane Bravo. Sige po. Ma'am Melanie.
Ako po'y nananawagan at nakikiusap kay Mary Jane Bravo na sana, ano, makipag-ano talaga sila, makipagkasundo ng maayos para hindi nababawasan naman yung stress ko. Hindi lang rin kasi siya yung na-stress, mas lalo akong na-stress kasi nag-usap na kami sa barangay, maayos yung ano niya, tapos bigla siyang umalis. Tapos panay pangako lang nila. Kaya sabi ko, pakiusap. Ayoko kasing humantong sana sa kung ano-ano.
Kaya humihingi po ako sa inyong himpilan na sana matulungan niyo ako na makuha yung address niya at makausap siya kung ano talaga yung magiging fix na usapan namin, kung ano talaga yung action nilang gusto nilang dapat gawin para doon sa hinaing ko na pangako nilang magre-refund.
I see. So, ma'am, ang gusto niyo lang po mangyari dito is to refund to you the 158.
Opo, sir. Tsaka yung ano, kasi pinag-usapan po namin sa ano, sa barangay, yung monthly na nai-charge doon sa ano ko, sa kasi loan ko po yun, may nasa almost nasa 5 or 6,000 ba yun yung monthly interest niya. Kung ano po yung naipasok doon sa bangko na naibabawas sa sahod ko, kasama po yun sa babayaran nila.
Oo, kasi principal and interest, no?
Plus interest, sir. Opo.
Ah, hirap, kawawa naman.
So, <clears throat> Ma'am Melanie, maraming salamat sa inyong pagtitiwala sa ating programa, Sumbong N'yo Aksyon Agad.
Alright.
Huwag po kayong bibitaw sa linya. Iko-connect po kayo namin sa aming resource person. Maraming salamat din kay Captain Douglas Sabando. Bok, paki-assist na lang yung ating nagrereklamo. Then provide us your action videos and photos as to the result of your investigation.